So, yan. After po kumain, so, start muna si Bryan at si Crystal natin ang kanyang routine. At kwento niya, anong ginawa mo kahapon, Crystal?
Ha?
Kahapon, anong ginawa mo?
Ano? Papakain na rabbit, tsaka halaman.
Ah, inayos mo. Sige, mamaya. Titingnan po natin yung halaman ni Crystal na.
Tatanggalin ko na yung kondon, yung kalan na semento.
Ah, ililipat mo. Ah, sige. Ali mo muna.
Yung pag sa kalan, lagyan ng halaman.
Ah, sige, sige, sige.
Para hindi ako lagi mapansin ng halaman. Pampaswerte ng mata.
Ah, pampa, ano pa no, luwang ng damdamin, di ba? Sige. Ali mo na. Yan. Kasi siya po yung
Hindi pa natatanggal lahat ng bato-bato.
Mamayang hapon. Tulong-tulungan natin mamayang hapon yan.
Pagod ko niya. Kapon, nakap niya na. Tambak niya.
Oo nga, nakita ko. Hanggang dito niya papaano natin. Dahil po si Crystal ay lumipat po siya. Si Eric pala nasa kwarto ni Crystal. Marunong na rin si ano, oh, si Eric ah.
Ano, maghanap tayo ng halaman, ano naman yun. Ganun na lang kaya. Madali naman itanim eh. Yung tinanim mo. Ano, dito mo na linagay.
Buhay kaya itong bougainvillea.
Saan mo nakuha?
Ito tangan sa dito.
Ah, okay. Pag talaga yan, Crystal, eh, nabuhay. Talagang henyo na yung kamay.
Buhay na. Natalanta ng dahon.
Ay, naalala ko yan, Crystal. Di ba yun sinabi mo? Tapos ito. Oh, malamig pala yung ano niya.
Kaya doon mainit, kaya ganyan dahon.
Okay. So, ang inano ni Crystal, yung mga ibang halaman, dito na,
Tumataba na.
yung iba, halimbawa, masyadong ano na doon, pwede mo nang ilipat. Magbabago tayong halaman dito sa gilid doon.
Dito. Tanggalin to.
Tatanggalin natin yan. Sige, papabuhat natin kay Sir Robby kasi di natin kaya yan. Ang bibigat yan, oh. Bato yan eh. Solid. Oo nga, no. Buti nga, ikaw may natira eh. Nabuhay pa. Sa akin patay na po. Yung ganyan ko po.
Bakit yung ganito? Mabuhay pa?
Wala na. Patay na nga.
Ha?
Sobrang init. So, yun. At saka madami na pong tinanim si Crystal. Crystal, ano nga tinanim mo? Yung kinakain ng rabbit, ano yun? Yung masustansya.
Malunggay?
Yun. Ilang malunggay na itanim mo? Tara, ipakita mo nga sa akin lahat ng malunggay. Si Crystal po kasi, pag halimbawa wala po kami dito, ang ginagawa niya po ay yung mga mahilig sa halaman, yan. Tapos sa mga, saan? Yan. Ay, yan na ba yan?
Hindi, isa nga lang. Namatay iba ito.
Ang galing mo naman, sanga lang, pero may ano na, oh. Tapos yung iba.
Ito, tumataba na.
Oh, ito nga, oh, malunggay. Ano to, buto?
Oo.
Tinanim mong buto yan? Galing ni Crystal. Tingnan nyo naman po, siya po yung nagtanim po nito. Ano nga to? Mangga. Yeah. Nasaan pa yung mga iba mong tanim, Crystal? Pakita mo nga sa akin. Para makita ng mga kasit Marys natin yung mga ginagawa mo.
Balak pa naman tanom dito.
Anong tatanim mo dito? Ah, lemongrass.
Hingi ako dito sa isa, nakakalimutan ko lang.
Meron siyang lemongrass. O di okay, sige. Pag,
Para yung tatakot yung aso, hindi gagapang dyan. Takot daw yung aso dyan.
alright. Ah, oh, sige, sige, sige. Nababasa ko nga yan. Eh, ato, Crystal, ano to?
Tagal na itong mangga na to. Nung naboboring ako, yan inalagaan ko eh.
Ah, yan. O, tignan nyo naman po, guys, ha. Siya po nagtanim niyan. Ah, pandemic yun, Crystal, di ba? No, pandemic po yan, sa pandemic. Siya po ang nagtanim. Mahilig po siya magtanim-tanim po.
Masarap to tumigang dito, oh. Mamang makuha.
Ilang years na yan? Mayroon ng 3 years?
4 years pa lang yun.
Ah, 4 years. Tignan nyo naman, 4 years, di ba? May ano pa si <laughs> Crystal dyan. Grabe, ang pandemic pa 4 years na. Grabe, yung pandemic po na yun, no? Ayun, nailagay na rin pala yung ano, yung aircon.
Aircon.
Napaan?
Gininaw kami kagabi eh.
Ah. <laughs>